Mga sanggol, posible nang malikha sa isang laboratorio. Itsura at katalinuhan ng bata, maaari na ring piliin ng mga magulang. Meron ka bang ideal child? Kahit oo, alam nating hindi natin makokontrol ang kalalabasan ng ating magiging anak. Ngunit alam mo bang sa hinaharap, posible na raw makalikha ng mga sanggol sa isang laboratorio? Kung i-avail mo ang kanilang Elite Package, maaari mo nang i-customize ang kulay ng mata, buhok at balat ng iyong magiging anak. Maging ang kanilang intelligence level at physical strength. Ikaw na ang pipili. Ito ang EctoLife, ang pinakaunang artificial womb facility sa buong mundo. Ano nga ba ang EctoLife? Alamin natin. Sa EctoLife, posibleng makalikha ng tinatayang 30,000 babies kada taon sa pamamagitan ng growth pods na magsisilbi bilang sinapupunan. Maaari ring matrak ng mga magulang ang development ng fetus sa isang app na pwedeng ma-download sa kanilang smartphone. At kung kailangan ng lumabas ng sanggol, isang push lang sa button, maipapanganak na ito. Ibang-iba sa normal delivery kung saan ang ina mismo ang nagpupush tuwing labor. Pero totoo nga ba ito? Ang EctoLife ay isa lamang konsepto na likha ng science communicator na si Hashem Al-Ghaili. Sa madaling salita, walang ganitong pasilidad. Ngunit iginiit niyang magiging posible ito sa hinaharap kung tatanggalin lamang ang ethical restrictions. Maging ang ilang eksperto naniniwalang hindi malayo sa katotohanan ng konsepto ni Al-Ghaili dahil batay ito sa siyensya. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, dapat nga bang magkaroon ng ganitong uri ng teknolohiya sa hinaharap?
DWIZ Research Report. Report.